Ang unang aklat ng mga Kronika. Unang mga Kronika, Kabanata 1. Si Adam, si Set, si Enos, si Cainan, si Mahalalil, si Jared, si Enoch, si Matusalem, si Lamech, si Noe, si Sem, si Cam, at si Japet. Ang mga anak ni Japet, si Homer, si Magog, at si Daday, at si Haban, at si Tubal, at si Mesek, at si Tiras. At ang mga anak ni Homer, si Askenas, at si Ripat, at si Togorma. At ang mga anak ni Haban, si Elisa, at si Tarsis, si Kithim, at si Dodanim. Ang mga anak ni Cam, si Cus, at si Misraim, si Put, at si Canaan. At ang mga anak ni Cus, si Seba, at si Habila, at si Sabta, at si Rakma, at si Sabteka. At ang mga anak ni Rakma, si Seba, at si Didan. At naging anak ni Cus, si Nimrod. Siya ang nagpasimulang naging makapangyarihan sa lupa. At naging anak ni Misraim, si Ludim, at si Ananim, at si Laabim, at si Neptuim, at si Petrusim, at si Kasulim, na pinanggalingan ng mga Pilisteo, at si Kapturim. At naging anak ni Kanaan si Sidon, na kanyang panganay, at si Het, at ang Jebuseo, at ang Amorheo, at ang Gergeseo, at ang Hebeo, at ang Araseo, at ang Sineo, at ang Arbadeo, at ang Samareo, at ang Hamateo. Ang mga anak ni Sem, si Elam, at si Asur, at si Arpaksad, at si Lud, at si Aram, at si Hus, at si Hul, at si Geter, at si Mesek. At naging anak ni Arpaksad si Sela, at naging anak ni Sela si Heber. At si Heber ay nagkaanak ng dalawang lalaki. Ang pangalan ng isa ay Peleg, sapagkat sa kanyang mga kaarawan ay nakalata ng tao ang lupa. At ang pangalan ng kanyang kapatid ay Joktan.
At naging anak ni Joktan si Elmodad, at si Selep, at si Asarmabet, at si Hera, at si Adoram, at si Usal, at si Dikla, at si Hebal, at si Abimael, at si Seba, at si Opir, at si Habila, at si Hobab. Lahat ng ito'y mga anak ni Joktan: si Sem, si Arpaksad, si Sela, si Heber, si Peleg, si Reu, si Serug, si Nacor, si Tare, si Abram, na siyang Abraham. Ang mga anak ni Abraham, si Isaac at si Ismael. Ito ang kanilang mga lahi. Ang panganay ni Ismael, si Nabahot, saka si Sedar, at si Adbiil, at si Misam, si Misma, at si Duma, si Maasa, si Hadad, at si Tema, si Hetur, si Napis, at si Sedma. Ito ang mga anak ni Ismael. At ang mga anak ni Ketura, na babae ni Abraham, kanyang ipinanganak si Simran, at si Joksan, at si Medan, at si Madian, at si Isbak, at si Suwa. At ang mga anak ni Joksan, si Seba, at si Dan. At ang mga anak ni Madian, si Epa, at si Epher, at si Hinok, at si Abida, at si Eldaa. Lahat ng ito'y mga anak ni Ketura. At naging anak ni Abraham si Isaac. Ang mga anak ni Isaac, si Esau, at si Israel. Ang mga anak ni Esau, si Elipas, si Reuel, at si Heus, at si Halam, at si Kora. Ang mga anak ni Elipas, si Teman, at si Omar, si Sepi, at si Gatam, si Kenas, at si Timna, at si Amalek. Ang mga anak ni Reuel, si Nahat, si Sera, si Sama, at si Misa. At ang mga anak ni Seir, si Lotan, at si Sobal, at si Sebion, at si Ana, at si Dison, at si Eser, at si Disan. At ang mga anak ni Lotan, si Hori, at si Homam, at si Timna ay kapatid na babae ni Lotan. Ang mga anak ni Sobal, si Alian, at si Manahat, at si Ebal, si Sepi, at si Onam. At ang mga anak ni Sibeon, si Aya, at si Ana. Ang mga anak ni Ana, si Dison, at ang mga anak ni Dison, si Hamran, at si Hesban, at si Itran, at si Kiran. Ang mga anak ni Eser, si Bilham, at si Saaban, at si Haakan. Ang mga anak ni Disan, si Hus, at si Aran. Ang mga ito nga, ang mga hari na nagsipaghari sa lupain ng Edom bago maghari ang sinumang hari sa mga anak ni Israel. Si Bela na anak ni Beor, at ang pangalan ng kanyang bayan ay Dinaba. At namatay si Bela, at si Hobab na anak ni Sera na taga-Bosra ay naghari na kahalili niya. At namatay si Hobab, at si Husam sa lupain ng mga Temaneo ay naghari na kahalili niya. At namatay si Husam, at si Adad na anak ni Bedad na sumakit kay Madian sa parang ng Moab ay naghari na kahalili niya. At ang pangalan ng kanyang bayan ay Abit. At namatay si Adad, at si Samla na taga Masreka ay naghari na kahalili niya. At namatay si Samla, at si Saul na taga Rehobot sa tabi ng ilog ay naghari na kahalili niya. At namatay si Saul, at si Baal-Hanan na anak ni Akbor ay naghari na kahalili niya. At namatay si Baal-Hanan, at si Adad ay naghari na kahalili niya. At ang pangalan ng kanyang bayan ay Pai, at ang pangalan ng kanyang asawa ay Mehetabel, na anak na babae ni Matred, na anak na babae ni Mesaab. At namatay si Adad, at ang mga pangulo ng Edom, ang pangulo ng Timna, ang pangulong Aliyah, ang pangulong Hethe, ang pangulong Oholibama, ang pangulong Ela, ang pangulong Pinon, ang pangulong Kenas, ang pangulong Teman, ang pangulong Mibsar, ang pangulong Magdiel, ang pangulong Iram. Ito ang mga pangulo ng Edom.